Hey guys, welcome to Ate She Vlog. So for today's vlog, pasyal-pasyal tayo dito guys. Ayan guys, yung puno, winasiwas siyang kagahapon, no? Ng ulan na may kasamang yelo. Tingnan nyo yung puno. Winasiwas ng bagyo yan guys. Hindi pala bagyos. Parang yung may hangin. May hangin na ano. Dito tumama guys. So ito kapitbahay namin to. Winasiwas, tingnan mo pati yung mga ano, yung mga yung mga gamit, ipon-ipon, no. Tapos tignan mo yung puno. Grabe, pati yung mga yung bakod nila guys, winasiwas din. Yan oh, yung puno. Yung puno guys, oh, sinira nila. Sinira ng bag ng hangin na may kasamang yelo. Buti hindi nabasag tong ano. Oh. Ah, ayan pala yung nasira na ano, puno. Yung sanga. Grabing pagwasiwas guys. Oh. Grabe. Hmm. Saglit na ulan lang yan. Kung may tao dito, patay talaga. Patay. Yan oh. Pagwasiwas. Kaya ibang klase yung ulan kahapon na may kasamang malalaking yelo. Malalaking yelo. Blandra yung sanga na yan dito. Oh. Kalat-kalat guys. Oh. Nice lang kahapon. Pero pag video kasi walang ilaw. Grabing pagkawasiwas ng hangin na may malalakas na ulan. Pero napakasaglit lang niya guys. Grabe. Hmm. Mamaya doon yung aking bayabas guys, inangat. Check natin mamaya. Pupuntahan ko din. Kasi hindi na nakapunta kahapon. Sobrang lakas ng ulan. Yan oh, kalat-kalat yung mga dahon oh. The bird is singing. Tingnan niyo yung bayabas ko oh. Parang inihipan lang ng hangin. Ayan oh. Tapos yan siya, bumagsak na siya. Awa yung bayabas ko guys. Grabe yung pagka hangin, binaligtad oh. Dito siguro guys yung ipo-ipo dumaan. Ipo-ipo to. Kasi sobrang lakas. Kapag gala-gala ka talagang lilipad ka talaga sa lakas. Aso ko. Buti nga to, ang lalakas ng resistensya nila kasi wala silang kulungan guys. Doon lang sila sa may puno ng mangga. Pero ayan, buhay pa naman sila. Buti hindi sila nabagsakan ng puno. Yan, oh, check natin pati yung yung saging. Grabe.
Ayan, oh, tinumba niya talaga. Tinumba niya yung ano, saging. Ayan, oh. Daming ibon guys, oh. Daming Martinez na ibon. Ayan. So, gala-gala muna kami habang hindi pa nag-uumpisa magtrabaho. Ayan ang mga mga puno dito guys. Yay! Mm, may ibon. Yan guys, oh, paulan na naman guys. Oh. Paulan na naman guys. Sino? Yan guys, so yung sili ko buti. Tumba na talaga siya nung nakaraang ulan. So yan, buti na lang hindi pa siya kusang nabali kasi sobrang daming bunga niya. Hitik sa bunga guys. Ayan. Guys, thank you for watching. Ayan, sayang yung aking bayabas. Parang mamamatay na siya guys. Thank you for watching. Magandang buhay.